Happy Friday! Today is April 19, 2024. So today, hindi kami maingay dito sa bahay dahil kami lang naiwan dito sa bahay ni tatay, ni nanay, and then ni Angelo. So nandito kami sa kwarto ni Angelo. Sobrang init sa labas. So,
their headlight.
Their headlights. Wala na naman kaming ligo. Naghilamos lang ako kanina tapos naghugas ng mikaligo. Hugas ng kilikili dahil wala na naman kaming tubig. Nag-straight nga yung ilaw ngayon tapos wala na naman kaming tubig. Sobrang hirap nito kasi walang tubig, wala pang pambili ng makain. <laughs> So, yung ano namin ni Jello, yung ulam ni Jello ngayon kumain siya is noodles. So, tinira ko, na, hindi bumili, umutang pala ako. So, umutang ako ng isang Lucky Me chicken. Tapos, mamaya ulamin niya yung kalahati kasi hindi naman niya naubos. So, ulamin naman niya ulit yung kalahati mamaya kasi para hindi na ako utang ulit kasi sobrang haba na ng listahan ko kay ate. So, dami pa naming hugasin. Krisis pa. Krisis sa pagkain, krisis din sa tubig. So, dami naming hugasin. Buti na lang hindi ako nag-iipon-ipon ng mga labahin ko kasi kada ligo namin naglalaba ako. So, hindi nga ako nag-iipon kasi walang tubig. So, laging ano, laging nawawalan kami ng tubig.
Ako laging.
Why? What do you want?
Milk at the cup.
Inumin milk on the cup. Inumin daw sa milk, sa ano, sa baso. Nag-milk ka naman on the dede, anak. It's 11:17 na AM.
Cup lang.
Milk on the cup lang. Okay, I make milk on the cup lang. Wait lang, kuha lang ako ng baso, ha? Kuha lang ako ng baso. Milk on the cup. Okay. Then magko-coffee ako ulit. Mabuti na lang nakapag-init ako ng tubig. Yung inumin din namin napaubos na. Lagyan ko na si Jello. Pero mamaya mga 12, may oras din kami ng tubig. So, kukuha kami ulit ng tubig. Nay Kob-Kob, ede. Oh. Hi, Kob-Kob. Makok managaw go, Kob. Diyan si tatay nagtutulog-tulugan. And then si Jacob, Jacob, si Jacob. Hi, Jacob. Nag-sleep ikaw? Anay na, hede. <laughs> Andang na sa diya kawatan.
Kilala
ha? Ha? Ang puti, puti, puti.
Doon, sok ang na.
Mag-milk on the cup na naman.
Ayan, so iinom daw ng gatas si Jello. Timplahan na lang natin siya para walang problema. Ito yung hugasin namin, oh. Sobrang daming tambak-tambak. Kasi mula umaga yan pinagkapehan hanggang sa pinagkainan. So, wala kaming tubig kasi. Krisis ang tubig, krisis din sa pagkain. Sobrang init, tapos namamatay yung mga tanim. Nanonood sila ng TV. One milk on the cap. Neko milk din, no? Then magko-coffee ako. <laughs> Ayan si Jello. Hi! What is kokok? What is kokok? Ito din yung tira kong Nescafe stick kahapon. Magkakape ako ulit. Sino ka rin? Si.
Ready forward.
Yeah, don't touch my coffee because that's hot. You already blow it? Isti din kakaanan kagatas na ginagnatas gusto. <laughs> Daday sa gamot to na ko. Pag tinimplahan ko ng gatas si Angelo, so hanggang dyan lang yung mainit na tubig kasi hindi niya iniinom kapag mainit, may mararamdaman siyang konting init. Hindi niya iniinom. So, ginagawa ko, kalahati yung mainit, tapos kalahati yung malamig na tubig. Hindi kasi siya sanay uminom ng mainit. Then, magkakape ako. No? Brown out! Na! <laughs> Brown out, brown out. Wala na naman kaming ilaw. Kalalagay kasasalang lang ng kapatid ko ng ano, ng rice cooker niya. <laughs> 4:21 na ng hapon, nandito ako sa baba ng bahay namin. So, chinecheck ko yung ano, yung manok ko na nangitlog. Ewan lang kung nangitlog siya ngayon. Ah, nangitlog siya ngayon. Tatlo na yung itlog niya. Ayan. Ayan. <laughs> Native na manok yan. So, nangitlog na siya. Nilagyan ko ng ano, ng dahon ng Madre de Cacao yung ano niya, yung itlogan niya dahil maraming ano, maraming ang kuto ng manok. Ay, ngayon dando na yung alaga ko. Naghahanap na naman siya ng makain niya. Ayan. Nagaano na naman siya. Aray. Ay. Gusto ko sanang ano. Ano ba yan? Naiihi na naman. Naiiyak ako. Gusto ko ng ano, ng butong. So, gusto kong kumuha ng niyog dito. Ayan. Wala, pwede to. Meron. Kasi, kanina ko pang gusto, ano, yung kumain. Ayan, oh. <laughs> Ala, ang bilis lang kunin na dito. Sa ano, sa baba. Diba? So, abutin lang talaga yung mga ano dito. Abutin dito. <laughs> Ang bilis lang. Kukuha muna ako ng ano, ng kutsilyo. Ayan, so mamaya na lang ako mag ano. Mamaya na lang ako magpakain ng ano, ng baboy. Ang sarap mag ano, maupo. Grabe, napapagod ako. Sakit. Aray. Oh. Aray, pagod ako. Ewan ko lang, sana may laman to. Kasi kanina ko pa talaga gustong ano, yung iba naman medyo matigas na. Ang hirap. <laughs> Hirap ng sitwasyon ko eh. Ay, meron. Sakto-sakto siya. Sakto yung ano niya, yung nakuha ko. Aray, naiipit yung tiyan ko. Medyo matigas na siya. Aray. Parang ang sarap niya. Tapos, presko yung ano. Nabasa na ako.
Ang tamis. Ay. <laughs> Ano tuyo? One. Ay, kabaso. <laughs> Nakakita yung asawa ng kapatid ko. <laughs> Gusto humingi ng ano. Hindi natin maubos yung tubig ng ating butong. Kaya bubuhos na lang. Are. Ay, ha, hirap. Ang hirap ng buhay. Hirap. Ayun. O, diba? Ha, sakto-sakto nga siya. Yung matigas lang yung dito sa dulo niya. Sakto yung ano yung nakuha ko. Diba? Dito sa probinsya, hindi mo kailangan bumili ng butong. May tanim ka lang ng nyug, may lupa ka, pwede. Pero dito, kahit hindi sa'yo yung nyug, pwede kang kumuha. Pero mga butong dyan, pwede kang kukuha dyan. Kasi namimigay naman yung may-ari. Hindi naman sila magagalit. Ako yung may-ari. Wala dyan. Kahit nandyan yung may-ari. Kukuha ka, hindi yan sila magagalit. Hindi kagaya sa ano, sa Manila. Magkano yung isang butong doon? 30 pesos? O 40? 40 pesos ata. Diba? Dito presko, kapipitas lang, tapos hindi na.